DINK FAIR, isang alamat sa mundo ng gamefowl breeding. Ang mundo ng pag-aalaga ng gamefowl ay puno ng mga kwento ng mga taong nagsusumikap na lumikha at pagbutihin ang pinakamagaling na manok para sa pakikipaglaban. Sa gitna ng mga pangalan na ito, si DINK FAIR ay namumukod-tangi bilang isang alamat. Ang kanyang pamana ay nakasulat na sa mismong kaluluwa ng palakasan. Ang paglalakbay ni DINK FAIR ay hindi nagsimula sa isang maluho at malawak na breeding estate, kundi sa isang simpleng sakahan ng manok. Noong 9 na taong gulang lamang siya, nahumaling na siya sa kagandahan ng cockfighting, isang pagkahilig na magbabago sa kanyang buong buhay. Ang kanyang mga unang taon ay ginugol sa pag-aaral ng mga komplikadong proseso ng pag-aalaga ng manok, na naglatag ng pundasyon para sa kanyang hinaharap na kadalubhasaan. Ang digmaan sa Vietnam ay nagpahinto sa kanyang landas, ngunit pagbalik niya, muling binuhay niya ang kanyang pag-ibig sa pag-aalaga ng gamefowl. Pinangunahan ng kanyang walang sawang paghahangad ng kadakilaan, inialay niya ang kanyang sarili sa paglikha ng mga lahi ng manok na panlaban na magiging kilala sa buong mundo. Ang kanyang walang pagod na pagsisikap at ang kanyang matalas na pag-unawa sa mga bloodlines ay nagbunga ng kahanga-hangang mga resulta. Ang mga kontribusyon ni DINK FAIR sa mundo ng gamefowl ay napakalawak at magkakaiba. Maingat niyang binuo ang maraming matagumpay na lahi, bawat isa ay pinahahalagahan dahil sa kanilang natatanging katangian. Kabilang sa mga ito ang Albany breed, Kelso, Chocolate Gray, Possum, at Sweater breed. Ang kanyang dedikasyon sa sweater strain, lalo na, ay humantong sa isang natatanging pakikipagtulungan sa kapwa breeder na si Carol Nesmith. Sama-sama nilang pinino ang lahi, at sa huli ay nagbunga ng isang strain na kilala bilang Dink Sweater, isang patunay ng kanilang pinagsamang simbuyo ng damdamin at kadalubhasaan. Habang kinikilala ang kahalagahan ng mga bagong breeding techniques, nanatili ang pananampalataya ni DINK FAIR sa halaga ng mga orihinal na bloodlines. Naunawaan niya na ang pundasyon ng anumang matagumpay na breeding program ay nasa pagpapanatili ng mga pangunahing katangian na nagpalago ng mga lahing iyon. Ang pilosopiyang ito, kasama ang kanyang kahandaang mag-eksperimento, ay nagtulak sa kanyang breeding program sa mas mataas na antas. Ang epekto ni DINK FAIR sa mundo ng gamefowl ay hindi maikakaila. Ang kanyang pamana ay umaabot ng malayo sa kanyang maraming matagumpay na lahi. Ang kanyang pangalan ay kasing kahulugan ng kalidad, tibay, at hindi matitinag na dedikasyon sa palakasan. Ang mga manok na kanyang pinalaki ay patuloy na hinahangad ng mga sabungero sa buong mundo, isang patunay ng pangmatagalang kalidad ng kanyang trabaho. Ngayon, ang pamana ni DINK FAIR ay nabubuhay sa mga breeder na patuloy na nagpapahalaga sa kanyang mga prinsipyo at sa mga gamefowl na nagdadala ng kanyang pangalan.
Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang simbuyo ng damdamin, dedikasyon, at pag-unawa sa linya ng dugo ay ang mga pundasyon ng anumang matagumpay na breeding program, at ang kanyang mga kontribusyon sa mundo ng gamefowl ay patuloy na magbibigay inspirasyon at makakaimpluwensya sa mga breeder sa darating na mga henerasyon.